Mga ka-Pinoy Hugot TV, ready na ba kayo sa isa na namang nakakakilig at nakakagulat na update sa favorite love team ng bayan, DonBelle? Kung akala niyo pahinga pa ang dalawang ito, aba, nagbabalik na sila sa kani-kanilang projects. Grabe, fans can't stop talking dahil parehong spotted na si Belle Mariano at Donny Pangilinan sa kani-kanilang tapings. Siguradong hindi lang career ang umaarangkada kundi pati ang kilig ng DonBelle Nation. Unahin na natin si Belle Mariano. Spotted siya recently sa Araneta Coliseum para sa kanyang pagbabalik sa taping. Ang eksenang ito ay mabilis kumalat sa social media dahil makikita raw ang energy at excitement ni Belle habang binabalikan ang mundo ng showbiz tapings. Maraming fans ang natuwa dahil after ilang linggong pahinga at personal engagements, heto na ulit si Belle, glowing, fresh, at handang-handa na magbigay ng panibagong kilig at inspirasyon sa kanyang mga upcoming shows at projects. Samantala, hindi rin nagpahuli ang ating Donny Pangilinan. Confirmed na nagsimula na rin siyang mag-taping para sa kanyang bagong proyekto na pinamagatang Roja. Isa itong highly anticipated show na siguradong magiging usap-usap ng lahat. Ang storyline ay intriguing at alam nating si Donny, kapag binigyan ng bagong role, all out kung mag-deliver. Kaya naman trending agad ang mga behind-the-scenes photos na lumabas. Pero teka, ito ang mas nakakakilig. Kahit parehong busy sina Belle at Donny sa kanilang solo projects, hindi pa rin nawawala ang excitement ng DonBelle fans dahil tuloy pa rin ang kanilang mga sweet interactions off-cam. DonBelle EKI nga ang tawag ng fandom dahil sa kabila ng solo commitments, sabay naman silang umaangat at patuloy na nagbibigay ng saya at inspirasyon sa kanilang supporters. Nakaka-proud kasi both of them ay nagpapakita ng dedication sa craft nila while still supporting each other every step of the way. Social media exploded with comments like, "Grabe, kahit hiwalay ang projects nila, kitang-kita pa rin ang pagmamahalan at suporta." May mga nagsabi rin na this is proof na hindi lang sila love team for showbiz, kundi tunay na magkaibigan at magka-partner in growth. Kung susuriin, ang ganitong klaseng partnership ay bihirang-bihira sa showbiz. Parehong may sariling career path, pero parehong willing magbigay ng support at cheer sa isa't isa. Kaya naman hindi na nakapagtataka kung bakit solid na solid ang DonBelle fandom, mula sa Araneta sightings ni Belle hanggang sa taping updates ni Donny sa Roja, lahat ay trending at pinag-usapan. Kaya mga ka-Pinoy Hugot TV, siguradong marami pa tayong aabangan kina Donny at Belle sa mga darating na linggo. Tandaan, kahit may kani-kanyang projects, ang DonBelle Magic ay buhay na buhay, walang makakapigil sa kilig at inspirasyong dala nila. Kung nag-enjoy kayo sa update na ito, don't forget to like, share, and subscribe sa Pinoy Hugot TV para lagi kayong updated sa latest chika at kilig vibes ng inyong paboritong love team. Hanggang sa susunod na update, mga kahugot, kapit lang dahil siguradong mas marami pang pasabog ang DonBelle.